Ako si Maricel, 32 taong gulang, at nakatira sa isang liblib na baryo sa kabundukan ng Bukidnon. Payak ang aming pamumuhay, nagtatanim, nangangisda, at namumuhay ng tahimik kasama ang aking asawa at dalawang anak. Pero ang kwentong ito na aking ibabahagi ay hindi pangkaraniwan. Isa itong tunay na kwento ng sapi, ang pag-aangkin ng isang aswang sa katawan ng isang inosenteng tao. Noong una, hindi ako naniniwala sa mga kwentong aswang. Para sa akin, kathang-isip lang ang mga ito, panakot sa mga batang matitigas ang ulo. Pero nagbago ang lahat nang may isang gabi na bumalot sa akin ang takot na hindi ko pa naramdaman sa buong buhay ko. Isang gabi, habang ako ay nasa labas ng bahay, naramdaman kong parang may nakatingin sa akin mula sa kagubatan. Malamig ang hangin, pero mas malamig ang pakiramdam ko sa aking batok. Sinilip ko ang paligid, pero wala akong nakita. Kinabukasan, may kakaibang nangyari sa aking kaibigan na si Elsa. Isa siyang masayahin at mabait na babae, pero bigla siyang nagbago. Tahimik siya, hindi sumasagot ng maayos, at parang laging tulala. Minsan, nakikita ko siyang nakatitig sa kawalan, ang kanyang mga mata ay nanlilisik. "Elsa, okay ka lang ba?" Tanong ko sa kanya, ngunit hindi siya sumagot. Bagkus, ngumisi siya ng isang hindi pangkaraniwang ngiti, halos abot tainga, at may mga mata na punong-puno ng kasamaan. Mula ng araw na iyon, nagsimula ng magkagulo sa aming baryo. May mga alagang hayop na natagpuang walang laman ang loob, parang sinipsip ang dugo. May mga bata ring nagsasabing may dumadalaw sa kanilang bintana tuwing hating gabi, isang anino na may mahahabang kuko at kumikislap na pula ang mata. Si Elsa ay lalo pang lumala. Minsan, nahuli siyang ngumangasab ng isang buhay na manok, walang gamit na kutsilyo o kahit anong panghiwa. Sinunggaban lang niya ito at kinagat hanggang dumugo. "Hindi na ito normal," bulong ng matatanda sa aming baryo. Ayon sa albularyo, si Elsa ay sinapian ng isang aswang. At kung hindi ito maaagapan, maaaring maghanap siya ng mas malaking biktima. Dahil sa takot, nagpasya kaming ipatawag ang pinakamalakas na albularyo sa lugar, si Mang Karyo. Kilala siya sa pagpapalayas ng masasamang espiritu, at may kakayahan daw siyang labanan ang mga nilalang ng dilim. Dinala namin si Elsa sa isang bakanteng kubo. Inilagay siya sa gitna ng isang bilog na gawa sa asin at durog na bawang. Nagsimula ng magdasal si Mang Karyo habang hawak ang isang bote ng banal na langis. Bigla na lang nagwala si Elsa. Nagsisigaw siya sa isang hindi kilalang wika. Ang kanyang boses ay naging malalim, halos parang hindi na siya. Napapaso siya sa langis at asin, at nagpilit lumabas sa bilog.
"Aalis ako, pero babalik ako." Sigaw ng tinig mula kay Elsa, sabay tawa ng malakas. Matapos ang ritual, inakalang tapos na ang lahat. Bumalik si Elsa sa dati niyang katauhan, at lumipas ang mga araw na tila normal ang lahat. Pero isang gabi, may narinig akong kaluskos sa aming bubungan. Dahan-dahan akong tumingin sa bintana. Doon ko nakita ang isang nilalang na hindi ko malilimutan habang buhay. Isang babaeng nakahubad, may mahahabang kuko, at nakalawit ang dila habang lumulundag sa bubong ng aming bahay. Ang kanyang mata ay pula, at ang kanyang katawan ay payat na payat, pero puno ng kapangyarihan. Si Elsa, bulong ko sa sarili. Pero hindi na siya si Elsa. Isa na siyang ganap na aswang. Mabilis kaming naghanda ng aking asawa. Kumuha siya ng itak habang ako naman ay nagdasal ng buong puso. Biglang bumagsak si Elsa mula sa bubong at tumayo sa harap namin. "Wala kayong magagawa, lalapit pa rin ako," sabi niya, pero hindi na iyon ang kanyang boses. Sinugod siya ng aking asawa, ngunit mabilis siyang lumundag sa hangin. Bago siya makatakbo, agad kong sinabuyan siya ng banal na tubig. Isang nakakabinging sigaw ang pumuno sa buong paligid. Nagpumiglas si Elsa, at sa harapan namin, unti-unti siyang bumalik sa kanyang dating anyo. Ngunit isang huling babala ang kanyang iniwan. "Babalik ang lahi namin, hindi pa ito tapos." At noon mismo, tuluyan nang bumagsak si Elsa, walang malay, pero buhay. Matapos ang gabing iyon, iniwan ni Elsa ang baryo. Hindi na siya muling nagpakita, at wala nang nabalita ang pag-atake ng aswang. Pero hindi namin malilimutan ang kanyang sinabi. Hanggang ngayon, naniniwala akong may mga nilalang na hindi natin maipaliwanag. Kung may maririnig kayong kaluskos sa bubungan, o may makikita kayong pulang mata sa dilim, magdasal kayo. Dahil hindi natin alam kung kailan sila babalik. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa kwentong ito. Sana ay magsilbing babala ito sa lahat, huwag baliwalain ang mga kakaibang nangyayari sa inyong paligid. Dahil minsan, ang kinatatakutan natin ay totoo pala.